Hi guys. So, dahil nag-donate tayo ng Canadian Blood Services, naka-receive tayo ng ganito. Oh, diba? Hindi ko alam kung ano to. Pero let's check. Uh-huh. Oh, may card na tayo ng donor. Oh yeah. Mm-hmm. Meron tayong ganito. Oh, may Google Play. So, ito na yung card natin, guys. Choo-choo! With a letter from Canadian Blood Services. Bye! Mag-donate din kayo.